Ba't nag-aayos ka? Saan ka pupunta?
Han, ayos lang, alis lang ako.
Ba? Ready ready ka na. Talagang may bag ka pa. Akala mo talaga, pinayag. Umuo na ako?
Umuo ka na, dun din yung papunta. Wala, hindi mo na ako makakuha sa mga paganyan-ganyan mo, patanggal-tanggal ng ganyan.
Sure na sure na ba? Ga.
Sure na sure na ako.
Kung gano'n, pwede ka na naman ang umalis ngayon kung hindi na talaga kita mapipigilan. Ba't nag-aayos ka? Saan ka pupunta?
Han, ayos lang, alis lang ako.
Saan ka pupunta?
Daw, sa mga barkada ko lang saglit.
Ba?
Nag-aaya sila eh.
Pormadong pormado ka. Parang pinayagan ka na.
Ano daw? Mainit, di ba? Ang init ng panahon ngayon. Nag-aaya sila.
O anong connection mainit? Anong connection mainit?
Siyempre, kailangan natin magpaano, ha? Magpresa na, kailangan at maligo sa dagat para yung init sa katawan.
Bakit? Saan kayo maliligo?
Sa Zambales lang, ang lapit lang nun.
Umuo na ba ako, Han?
Han, no? Umuo ka na kasi, tsaka, alam ba, madami daw chicks eh.
Chicks?
Chicks! Chicks silog! Di ba favorite natin yon? Kaya ako pupunta doon. Yun yung pupuntahan ko doon, yung chicks silog.
Umayos ka. Umayos, ayos ka. Chicks narinig ko eh. Chicks eh.
Chicks silog yun. Tsaka, siyempre yan, di ka ba nainitan? Ako nainitan ako, dito ka lang ba sa bahay?
Oo! Mas gusto ko nandito lang sa bahay para less gastos.
Ano, yung mga barkada ko, nilibre lang nila ako doon, hindi naman ako naggastos.
Oh. Oh, pabigat ka na, tapos sasama ka pa. Ayaw mo, nilibre ka lang nila, huwag ka nang sumama.
Naka-ready na rin ako, ikaw naman. Hindi mo ba ako papayagan?
Ba? Ready ready ka na. Talagang may bag ka pa. Akala mo talaga, pinayag. Umuo na ako?
Umuo ka na, doon din yung papunta. Ito naman. Ang bait.
Ilang araw ka ba dun?
3 days.
3 days?
Oo.
Magbi-video call ka?
Siyempre, hindi. Eh, oo, siyempre.
Hindi ka magpapakalasing?
Magpapakalasing, siyempre.
Ano?
Hindi ako magpapakalasing. Gagaling. Hindi. Pag inabutan ng tagay, sasabihin ko, pas pare, magagalit yung asawa ko. Ito, kabidyo. Papaharap ko na sa'yo yung camera.
Very good. Hindi ka mambababae?
Hindi.
Promise?
Ba't ako mabababae? Palapit na tayong kasal.
O sige, basta mag-iingat ka ha. Tsaka huwag ka masyadong magpapakapawis. Huwag ka masyadong magpapakasunog, no?
Hindi, hindi ako magpapakasunod doon.
Huwag ka masyadong magpapaitim. Tsaka, huwag mong pababayaan yung sarili mo sa biyahe. Magdala ka ng tubig. Magdala ka ng, alam mo na, mainit. Diba? Sobrang init ng panahon ngayon. Kailangan magdala ka ng water na may ice. Yun, handa ka, prepared ka.
Han, yung mga pinagsasabi mo, wala na yan, ex na. Akala mo, makukuha pa ako sa mga ganyan-ganyan. Pahubad-hubad ng damit? No way!
Gusto ko naman umalis.
Hindi naman kita pinabawalan.
Bakit? Hindi mo nga ako binabawal, pinapayagan mo na nga ako, di ba?
Oh, kaya nga. Sure ka ba na aalis ka?
Oo, seryoso na ako, Han. Paalisin mo na ako.
Sure ka na ba talaga na aalis ka? Hindi na ba talaga kita mapipigilan?
Oo, hindi mo na ako mapipigilan pa. Wala, hindi mo na ako makukuha sa mga paganyan-ganyan mo, patanggal-tanggal ng ganyan.
Sure na sure na ba?
Wala na yan.
Sure ka ba talaga?
Sure na sure na ako.
Eh, kung ganun, pwede ka na naman ang umalis ngayon kung hindi na talaga kita mapipigilan. Oh. Pwede ka naman nang umalis ngayon. Anong oras ba alis nyo? Hindi na kita mapipigilan pa? Na aalis ka talaga at magsuswimming ka? Hmm?
Han, hindi na pala ako alis. Dito na tayo sa bahay, no? Laro tayo, alam mo yung ano? Bye.
Oo. Anong ginagawa mo?
Nagtatanggal.
Nagtatanggal lang?
Damit.
O bakit ka nagtatanggal?
Siyempre, nagyaya ka, di ba?
Ano nagyayaya? Hindi naman ako nagyayaya.
Hindi ka ba nagyaya?
Nainitan lang ako kaya ako tinanggal yung ano ko. Nag-iisip ka na naman ng mga kung ano-ano. Oh. Oh.
Alis na lang ako.
Oo, sinabi mo na na hindi ka aalis. Wala nang bawian.